Po, bigyan tayo ng update sa sitwasyon sa Sabah. Mga kausap natin si Presidential Communications Operations Office Secretary Sonny Coloma. Magandang umaga po, Secretary. Si Mariz Umali po ito at live po kayo sa Kape at Balita.
Magandang umaga naman sa iyo, Maris.
Una po, Secretary, nagkaroon daw ulit ng barilan sa Lahad Datu bandang alas 5 kahapon. Verified na po ba ito?
Wala po kaming verification dyan. Ang amin pong tinututukan ngayon, yung pakikipag-usap ni Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario sa kanyang Malaysian counterpart at yung patuloy na koordinasyon ng ating bansa, no, sa bansang Malaysia hinggil doon sa sitwasyon sa Sabah.
So, Secretary, nakipagkita na po si DFA Secretary Del Rosario sa mga otoridad ng Malaysian government.
Umalis po siya kahapon na hinihintay po ng ating Pangulo yung kanyang report, no, pagkatapos ng kanyang pakikipagpulong.
Kailan po inaasahan yung pagpupulong po na ito?
Maaari pong maganap sa araw na ito.
Secretary, sa kabila po ng panawagan ng Pangulo, tila lalo pa atang lumalala yung tensyon. Ano pong masasabi niyo rito?
Ginagawa po ng ating pamahalaan ang lahat na nararapat upang mabawasan po ang tensyon, no? At nananawagan po sa mga mamamayan na manatiling panatag ang kanilang kalooban, no? Sapagkat ang ating pamahalaan naman ay nagsisikap na alisin ang mga tensyon dyan, no? Ang kailangan lang po, yung mga partidong tuwirang sangkot dito ay huminahon din at kilalanin na ang solusyon sa kanilang mga issue ay dapat na alinsunod sa batas ng ating bansa, sa batas ng at sa international law, no? At sa batas din ng bansang Malaysia, sapagkat yun ang may sakop doon sa kanilang usapin hinggil sa pagmamayari.
Secretary, ang sinasabi kasi ng iba ay dina-downplay po masyado ng palasyo. Ito nga nangyayaring tensyon sa Sabah.
Hindi po natin dinadownplay ang kahalagahan na protektahan ang kapakanan ng mahigit 800,000 mga Pilipino na nasa Sabah. Ang dinadownplay lang po natin yung tension po, no? Yung maanghang na palitan ng mga salita, yun po ang dinadownplay natin. Yung kahalagahan po ng kaligtasan ng mga Pilipino, yun po ang pinakamahalaga sa lahat.
Secretary, kumusta po yung pag-aaral natin na dun sa claim ng Pilipinas din sa Sabah?
Katulad ng kalalahad nyo lang segment, ano, maraming mga usapin pa dyan at kinakailangang pag-aralan ng husto, no, kung sino talaga ang merong legal na pagmamayari dyan. Pero habang nagaganap ang pagsusuring yan, ay kailangang maresolba na yung standoff, no? At dahil dyan ay patuloy yung panawagan ng ating Pangulo doon sa mga sangkot na partido dyan na sila ay Kailangan tumalima sa batas, no? At kinakailangan itigil na nila yung paghamon sa mga otoridad doon sa pamamagitan ng pagbababa ng kanilang mga armas at kung nais nila ay makipag-usapan sa lamesa at hindi sa pamamagitan ng armas.
Ano na po yung kumpirmadong bilang ng casualty sa panig ng Sultanatos at saka sa Malaysian forces?
Yun lang pong in-acknowledge na so far, no? Yung sa unang report pa lamang po, no? Yun pa lamang po ang aming nakukumpirma. Sapagkat yung pong mga sinasabi nung ibang grupo ay kinakailangan i-verify pa with the Malaysian authorities. At yan po ay sakop din ng pag-uusapan ni Secretary Del Rosario and the Malaysian Foreign Minister.
So tama po ba ito yung umabot na ng 27?
Kasasabi ko lamang na kinakailangan pang i-verify ito, Maris, apologies na wala pang verifikasyon hinggil dyan.
Alright, isa na lang po, before i-turn over ko po sa aking kasamang si Susan Enriquez, kumusta na po yung clearance po para sa BRP Tagbanua na tutulong sa mga miyembro ng Royal Security Forces na sugatan sa barilan? May clearance na po ba sila para makapasok?
Inaalam pa po yung sitwasyon doon, no, sapagkat yung pagbibigay din ng clearance ay depende sa actual situation on the ground. No? Wala naman po sigurong dapat maging balakid dyan dahil humanitarian mission. Pero maselan po kasi yung sitwasyon at kinakailangan igalang din yung opinion ng mga Malaysian authorities kung paano ang dapat na maging next moves ng ating humanitarian mission.
Secretary, may mga katanungan din po ang aking kasama si Susan Enriquez.
Good morning po, Secretary.
Good morning, Susan.
Sir, may sinasabi po yung Malacanang na meron pong mga parang nasa likod po nitong mga kiram, kaya ho nagpapatuloy yung ganito, parang kumbaga malakas ang loob at nagtutuloy-tuloy ho yung kanilang paninindigan. Ang sinasabi ho ng Presidente, may mga ebidensya. Wala ho bang balak na sabihin kung sino ho itong mga sinasabing nagsumusuporta sa mga kiram?
Ang sinabi po ng Presidente kahapon sa kanyang pahayag ay meron ng naoobserbahang mga ganyang pagkilos, no? Ngunit kinakailangan pang kumalap ng mas konkretong ebidensya bago to ilahad sa publiko.
Bakit po, ano po ang naging, ano po ang basihan ng gano'n na meron pong sinasabi mga taga-suporta o parang nag-uudyok, ganun po?
Sa paliwanag po ng ating Pangulo, no, malaking resources po ang kinakailangan, no, para Maganap ang mga bagay na yan. At dahil po meron naman tayo mga intelligence operatives na kumikilos sa mga lugar na yan, ay na-monitor naman po, no, yung mga pangyayaring yan. Kaya nga dapat ay patuloy pa rin yung pagtutok at aalamin kung ano pa ang extent nitong pangyayaring ito. No? In the meantime, eh, kinakailangan pong maging masusi ang pag-aaral sa sitwasyon at hindi naman po magiging responsable kung magpaparatang lamang na hindi pa kumpleto ang lahat ng dapat na pruwebang ilahad.
Okay, so maraming salamat po, Secretary Sonny Coloma, at sana nga po eh, ngayong araw na ito makatanggap na tayo ng magandang balita mula dyan sa Malaysia sa pamamagitan po ni Secretary Albert Del Rosario. Maraming salamat po, Secretary.
Maraming salamat din, Susan.